What's up guys? It's me again, I'm Lucky Spark, and I'm back again for another YouTube vlog. And for today's video guys ay pagpapaalam po natin sa mga gusto or may nais pong matuto sa pig farming. Kung magkano ba yung initial na kapital, ano ba yung unang gagawin para makapagsimula sa pagninegosyo ng baboy. So dito meron po tayong sample na pig fence at meron na din pong mga biik para i-demo po natin kung ano po yung process sa pagkakaroon ng babuyan. Kung talagang kikita ba talaga tayo dito sa pagbababoy. So, subaybayan nyo po ang vlog na ito kung nais nyo pong matuto kung paano mag-alaga ng baboy at kung kikita ba talaga sa pagninegosyo sa babuyan. So ngayon guys ay lalabas muna tayo at kuha tayo ng feeds sa ating baboy. So una-unang kailangan natin guys sa pagbababoy ay meron tayong area, which is dito naman sa area namin, malayo kami sa kapitbahay at nasa likod po yung aming babuyan at meron po siyang sariling septic tank. So dapat pag nagbabuyan tayo guys ay mag-invest po tayo sa kulungan. Usually pag naka-concrete yung ating kulungan ng baboy, tapos yung capacity ng ating kulungan guys ay nagko-cost siya around sa time na ngayon guys kasi nagmamahal din yung materyales. So sa time na ngayon, nagre-range yung gastos from 27,000 to 30,000 ang isang pig fence na meron na pong septic tank at kaya niya pong i-accommodate ang 10 mga baboy na fattening guys. So mamaya guys ay papakita po natin kung ano po yung itsura ng ating pig fence, kung ano po yung sukat at yun po, papakita po natin kung ano po yung kailangan gawin. So sa feeds naman guys ay magdedepende po yan kung anong stage ng mga biik na nakuha natin. So mag-start po yan sa may-ari ng mga biik, sa booster, tapos piggy meal, The next yung pre-starter, which is ito na po yung current na pinapakain natin ngayon. So Sanjin po yung gamit natin na feeds, Sanjin yung brand. At after po sa pre-starter ay starter, then next yung grower, then yung finisher. Yun po yung program sa feeds natin. So mamaya guys, i-include din po natin kung ilan po ba talaga naubos na feeds sa bawat baboy natin na fattening. At after 4 months, kung magkano usually yung timbang ng ating baboy at kung kikita ba talaga tayo dito sa pagbabuyan. So kukuha muna ako dito ng feeds nila guys. So sa 10 baboy, ito po pinupuno ko guys, tapos ito yung lagayan niya. Biik pa kasi yung ano, biik pa yung ano natin, baboy. Kaya pre-starter muna tayo. At ito na po guys, yung feeds na ipapakain natin sa ating mga biik. At puntahan na po natin yung ating baboy. So mayroon kami dito ng dalawang kulungan ng baboy. Magkahiwalay kasi yung baboy ko at saka yung baboy ni mama. So plano ko siyang i-expand kasi nakikita ko naman na kumikita talaga dito sa baboy. So 4 months yung duration sa investment natin. Dito po banda yung ating kulungan ng baboy. Yan. Pakita po natin yung ating setup. 40 days old ito simula nung ngayon. So nung kinuha namin ito, mga nasa 35 days. So parang landrace yung breed nito guys. Kalimutan kong itanongin sa may-ari, which is kaibigan ko naman yung nagbebenta. So 10 ito na baboy. Yan, ipapakita natin. Yan. So ganito po yung setup ng ating pig fence. Papakita natin. Yan. Nakaslant po yung ano niya, cover. Tapos ganito. Yung sukat naman parang 2 meter by 2 meter by 4 meter. Parang ganun yung sukat dito guys. Tapos may drinker siya. Yan, para dyan naiinom yung ating mga baboy. Yan.
Tapos doon yung daanan ng tae, septic tank. So, dalawang beses na po tayo dito nag-aalaga. Ito yung pangalawang batch. Yan. So, sa pamamaraan po ito ng investment. So, may mga kaibigan po tayong seaman na nagbibigay sa atin ng pera at tayo po yung nag-aalaga ng baboy o nagpapagawa ng kulungan. Tapos binabalik lang po natin sa mga investor yung kapital nila plus yung interest o yung profit ng pag-aalaga. Yan. So ngayon guys, pakainin na po natin yung ating baboy. Yung tae nila nandun sa gilid. Nandun. Nagugutom na sila guys, pero maglinis muna tayo. Okay guys, so isa sa mga important na aspect pag nag-alaga tayo ng baboy ay dapat hindi po tayo maarte, lalo na sa paglilinis, unless kung meron kayong tauhan na siya yung mismo na maglilinis sa mga dumi ng baboy. So sa part natin, wala naman tayong problema at cowboy naman po tayo, so wala pong problema sa atin ang paglilinis ng mga dumi ng baboy. Yan. So yun po guys, yung pinapakain natin ay pre-starter. So ganito po kaliit yung pre-starter na feeds. Nagkakahalaga po ito sa Sanjen ng 1,500 pesos per sack, which is 25 kilogram. So after ng pre-starter ay starter naman po tayo. So mamaya papakita natin yung program natin na naka-Excel form para meron kayong idea guys kung magkano yung capital sa feeds, magkano yung capital sa mga biik, magkano yung capital sa kulungan. Yan. <clears throat> So ito guys, kakatapos lang po natin pakainin yung ating mga alagang biik. Yan. So umiinom na po sila ng tubig sa drinker. Tapos nalinisan na rin po natin yung kulungan nila. Wala na pong tae. Yan. So malinis na po. At busog na po sila guys. Yan. So magsisimula na po tayo sa ating vlog. Okay po guys, so para po tayo makapag-start sa pagbabuyan, ay need po natin ng area. So yung area is dapat malayo po tayo sa mga bahay-bahay para iwas reklamo po guys, at need po natin mag-invest para sa kulungan. So yung sinasabi ko dito, ito po yung kulungan na ipinatayo ko. Yan. Ganyan na set up guys. So sa ganyan na set up, nagkakahalaga yan ng mga nasa 27 to 30,000 pesos kasama na po yung labor. So sa mga nagtatanong kung magkano yung kasya sa kulungan nito. Actually, pinaka-maximum na kasya is 12 po na baboy na fattening. Pero yung ginagawa natin ay 10-10 lamang po kasi yun lang din po yung allocated sa budget natin para sa feeds at sa mga ibang medication para sa ating fattening na mga baboy. So, yan po. So, yung sa dimension niya ay nasa 2 meter by ano po ata to? 4.5. So, kung hindi ako nagkakamali. So, may sarili na po itong drinker. Dito po umiinom yung ating mga baboy. Yan, lapitan natin. So, yan, makikita nyo yung may apat, ay dalawa-dalawa na drinker. So, yun, dyan po umiinom yung ating mga baboy. So, pag patayo na po kayo ng kulungan ng baboy, yung next naman natin na gawin ay maghanap ng magandang quality or breed ng mga biik para gawing fattener guys. Kasi pag nag-aalaga po tayo ng baboy, kahit gaano pa yan kamahal or kahit gaano pa yan kadami yung feeds na ipapakain natin sa kanila guys, hindi yan tutubo kasi genetics po yung baboy guys. Kusa yan silang lumalaki depende sa kanilang breeding. So sa mga landrace, ano pa yung ibang breed, may mga breed talaga na mabilis lumaki guys at mas mabigat yung timbang. At ibig sabihin nun, pag mas mabigat yung timbang, mas malaki rin po yung ating kita. So yun po yung goal sa ating pag-aalaga ng baboy, na mas lumaki po or mas maging mabigat po yung kanilang timbang. So sa mga biik naman, dito sa Southern Leyte na area, yung usual cost ng ating bawat isa na mga biik ay nagkakahalaga po ng nasa 3,500 last year. At ngayon po ay medyo tumaas yung presyo, naging 4,200, tapos pwede mo pang makipag-deal ka sa may-ari ng 4,000. So ito, yung mga biik ko, nakuha po namin ito ng 4,000 pesos each. So sa 10 biik, nagkumuha po tayo ng kapital na 40,000. Plus delivery po na 500 pesos kasi syempre i-deliver po yan sa ating area. So mga nasa 40,500 yung initial na kapital natin na iniligay para mag-alaga ng baboy guys. Yan, 40,500. Yung next naman na ating pag-uusapan ay yung pakain nila guys. So nakadepende po yan sa program. So mamaya ipapakita po natin yung sa ating laptop ang Excel form. So for sale din po yon yung ating Excel form para madali na lang po sa inyo yung programming ng pagbababoy. Makikita nyo po napaka-systemize po at hindi po kayo malilito kung magkano na po yung expenses, kung maglugi ba kayo sa bentahan. Yun po yung napakaganda guys sa Program natin na papakita mamaya na which is 200 pesos ko lang po binibenta yung Excel form na yun. So ipapakita po natin. Yan, nandiyan na po yung baboy, tapos na po sila kumain. So lalaktawan natin guys yung feeding program. With regards naman sa kanilang vitamins guys, gumagastos lang po ako around 800 pesos sa kanilang vitamins at pamurga. So by next month or after 2 weeks, I start ko na po silang magturok po tayo ng vitamins. Sa vitamins naman nila, ay Belamyl po yung ating ginagamit guys. So napaka-importante na mag-vitamins din po tayo kahit tinurukan na po ito ng vitamins sa previous na may-ari para mas mabilis silang kumain at mas mabilis silang lumaki. Kasi nga yung goal natin ay tumubo sila or mas maging mabigat yung kanilang timbang. Yun. Okay guys, sa kabuuan guys, mamaya makikita nyo guys kung paano kumikita sa baboy. Kasi nandun sa Excel, makikita natin kung magkano ba talaga yung income sa pagbabuyan. Nakadepende kasi yan sa presyo ng feeds, sa presyo ng live weight, which is yan yung cost pag tinitimbang yung buhay natin na baboy, pag binibenta na natin. Yan po yung tinatawag na live weight. Yan. So, mamaya ipapakita po natin guys kung magkano po talaga ang kita natin after 4 months on the current price ngayon na 200 pesos or 220 pesos per live weight dito sa Southern Leyte.
Hello guys, so ito na po yung sinasabi kong program na kanina para sa mga beginner sa pagbababoy para mabilis po silang matuto or hindi na po sila maguluhan kung ano po yung mga gagawin sa kanilang mga fattener na baboy. So ito yun, nakaprogram siya guys, livestock business. So section, this is a piggery. So number of heads, nakaprogram yan, pwede mong mabago kung 10 or 5 or ilan yung heads na meron ka or per batch. So dito muna tayo banda. So makikita natin yung days, feeds, actual na sacks, price, tsaka yung total. Tsaka ito yung nakaprogram na ilang sako. So ito, yung ginamit nating brand is Sanjin. So makikita natin, ito yung different types ng feeds sa Sanjin. So una, pre-starter, the next yung starter, the next yung Sanjin grower, the next yung Sanjin finisher. So makikita natin dito sa left side, ito yung days kung hanggang kailan natin papakainin yung ating baboy. So 1 to 14 days, Sanjin pre-starter. Then after nyan is 15 to 45 days, mag-switch na tayo sa Sanjin starter. Then after 46 to 80 days, mag-switch na tayo sa Sanjin grower. Then 81 to 120 or 15 days, Sanjin finisher bago sila pwedeng ibenta.
Dito naman sa program, ito yung amount ng sako na dapat natin ipakain sa 10 baboy. So ipagpalagay natin, ito guys, kasi dito nakalagay is 5, 5. Lagay natin 5, then 7, 25, then ito ang 5. So yung total na babayaran natin guys sa pagpakain lamang po sa baboy is nasa 80,990 or almost 81,000. At dito naman sa price per piglet is 44,000 each plus shipping fee. So ang nilagay natin is nasa 40,300. So yung total cost sa ating investment sa pagbababoy is 121,290. So hindi po dito kasali yung kulungan ng baboy. So na-discuss na po natin yan kanina, yung estimated cost sa pig fence na 10 capacity is nasa 27,000 to 30,000. Yun po guys. So dito nakalagay 121,290 pesos. Yan po yung capital natin sa baboy at sa pakain lamang po bago sila mabenta. So dito naman po tayo sa gilid, dito kasi investment to guys. Meron nag-invest sa atin mga seaman. So tayo po yung gumagawa ng report tapos pinapadala po natin sa kanila. Tapos after 4 months, binabalik po natin sa kanila yung capital tsaka including yung profit nila guys. Depende sa usapan, merong sharing na 60-40, merong 50-50, at nakadepende na po yun. So dito, ito yung detailed expenditure guys para hindi po tayo malito sa expenses or may mga miscellaneous na expenses. For example, kagaya nito sa mga feeds, kasi yung biik natin na nakuha is medyo baby pa, so need pa sila ng booster. So ito may mga extra expenses nila, ninonotes natin yan para pagkatapos ng bentahan guys, i-add natin yan dito sa total cost natin para makuha natin yung net profit. So for example, sa ngayon, meron tayong 10 heads. So ito yung computation guys sa program na ito. At so meron tayong 10 heads. So average weight natin, sabihin natin sa 10 baboy, magkakaroon tayo ng average weight na 95. So parang pinaka-minimum na to guys, or average talaga siya. So yung price, current price ngayon dito sa Southern Leyte is nasa 220 pesos. So ang total natin na gross income is 209,000. 209,000 guys. Ang capital natin is 121,290 or isali natin tong miscellaneous fee. Sa ngayon, nasa ano din siya, nandito kasali. Ito lang. Yan. Nasa 1,000 or 1,500. Sabihin natin 1,500 guys. Ang mga profit natin is nasa 86,000. Ito guys, net profit.
Ito yung net profit natin guys. Makikita natin nasa, sabihin natin nasa 86,000 minus sa miscellaneous fee dito sa vitamins at iba pa kasi ano po to guys, actual po ito na naka-encode kaya hindi po nakikita yung mga current expenses ay yung mga soon na expenses. So dito nakikita natin guys na mga nasa 86 or 87,000 yung magiging net profit natin sa loob ng 4 months sa pag-aalaga ng 10 baboy sa ganitong current situation or ganitong presyo. So masasabi natin na kikita talaga tayo sa pagbababoy. Malaki talaga yung difference kaysa yung 120,000 mo ilagay mo yun sa bangko, hindi yan kikita ng ganitong kalaking net profit or ROI. So yan. So maganda talaga mag-invest or mag-venture ng mga business lalo na sa livestock. As long as meron kang knowledge at meron kang guide, maganda po talaga. So yun lamang po guys. At ito naman, ito yung mga sales kasi ito yung computation natin para makuha natin yung average weight ng baboy natin. So sa personal ko na yan na nino-notes. So ito talaga yung main na computation natin guys. So napakalaki, nasa 80,000 yung profit natin if mag-maintain yung ganitong presyo at ganitong timbang sa loob ng 4 months. So yun lamang po guys. I hope meron kayong natutunan sa ating vlog na ito at comment down below sa mga gusto mag-purchase sa ganitong program at mag-message lamang po para magkaroon ng karagdagang knowledge or information sa mga nais matuto sa pagbababoy. Maraming salamat guys and see you soon on my next vlog.